Magandang araw po mga kay Skipper TV. Ito po si Skipper. Ngayon po ay araw na Sabado, August 31, dito po sa Malabon Pet Market. At mapapansin nyo sa aking likuran ay unti-unti na po dumadami ang mga sellers, gayon din po yung mga buyers. Ano po? So tara na, iniimbitahan ko po kayo dito every Saturday and Sunday from 6 a.m. to 12 noon. Marami po kayo mabibili rito, mga ibon, lalo higit sa lahat, mga iba pa pong pets katulad ng aso, pusa. Meron din po rito mga manok na panabong at saka yung mga fancy chicken, fancy pigeons at yung mga iba pa pong mga aquarium fishes. So tara po, samahan niyo ako. Mamaya ipipicture ko rin sa inyo kung ano po yung mga nagaganda mga lovebirds na nandito. So salamat po, subaybayan niyo po. Stay tuned po sa aking channel and please subscribe. Maraming, maraming salamat po. Nandito po tayo sa mga ibon na alaga at ibinebenta ni Sir Aris. Teka, ipopokus po natin yung mga nagagandahan niya rito, mga budgie. Ayan po, oh, singkit na singkit. Ayan, lalaki oh. Ayun oh. Ayan po oh. Ayan oh. Ayan yung itsura oh. Di ba?
Magkano benta mo ko? 2.5. Pare?
Meron pa nagsuswing sa ibaba oh.
Ito, meron.
Lahat po yan, mga quality po. Ayan, meron pang Hagoromo.
Ano, nung nakaraan, kumakat ako, walang lumalabas. Ano ko, nakasingil ako.
May cockatiel pa po dito oh.
Mamaya kakatok ulit ako, nandun ka ba? Ano oras? Tanghali. Tutulog siguro. Tapos nung nakaraan, may dala uli ako.
Ganda nito oh.
Sinabay ko sa, may deliver ako, sinabay ko, bit-bit ko. Tama na kami aso.
Bro, magkano dito?
2.5 lang po pare.
2.5 pares. Ano tawag dito? Ang ganda nito oh.
Well, oo.
Pearl to. Ganda oh. 2.5 lang daw ang pares oh.
Kasya ba yun? Daan, igagano ko na lang. Oo, sige. Mamaya, yan ako.
Dito sa budget mo sir, magkano?
Yung bakulaw natin, sobrang laki, 4,000 pare.
4,000 ang pares, yung mga bakulaw.
Oh, yung mga alanganin, 2,500 pare.
<laughs> 2.5 ang pares. Ayan yung bakulaw niya kung tawagin. Oh, kita niyo ang mukha oh.
Malaki pa sa African.
Singkit na singkit oh. Oh. Ayan oh. Diyan po yan. Yan po ang pinagbabatayan ng ano eh, beauty ng budgie. Makikita niyo yung beauty niya, yan oh, pagka parang nagpe-flex yung kanyang balahibo sa ulo, tapos yung kanyang mga parang mga markings. Yan po yun.
Job!
Galing. Tapos 2.5 yung medyo alanganin.
Yung mga alanganin niya, mga Texas, mga 2,500 lang. Pero yung bakulaw na yun,
4K isang pares.
4K pare.
Yun. Eh, iba mo rito, bossing, magkano?
Dito sa mga ano na haluan, 700 pare.
700 ang pares.
Oh, may rainbow, may frillback, may hago breed.
Rainbow. Alin dito rainbow, bro?
Ito po, mga rainbow, yung dalawa yan, rainbow.
Ayan, rainbow. Ayan, rainbow yan. Parehas yan.
Dahil sa frillback, hago breed. Ayan, oh.
Oh, frill back. Ay, pa isa, oh.
Oh, may dominant pie.
Ayan.
700 lang pare.
700 lang pares. Eh, dito sa mga kulay mangga mo rito.
Hmm? Dito sa Bulsielo natin, 1.3 lang pare.
Itong dalawa. Yun, 1-3 pares.
Kanino to? Ang ano niya, base ko dalawa, tinawaran ko.
Pulang-pula, oh. Pulang-pula dito sa Malabon. Grabe, ang ganda po nito, oh. Red Factor. Isang pares. Magkano pares mo, sir?
Red Factor?
Opo.
Hindi, pares babae yan.
Ah, pares babae.
Pero QC out ko yan, ngayon 10 lang nakasale.
Oh, naka-sale daw. 10 na lang daw ang isa.
Sino?
15 daw talaga out niya. Parehas female. Oh, meron pang ano, sing-sing. Grabe, oh. Eh, mahirap pong humanap ng female. Ito, meron na kayong makukuha. Pulang-pula. Ito, merong aqua. 12 daw po yan, isa.
Lalaki. Pwede berde. Kasi dalawa yung green eh, kaya huwag ko mamili sa dalawa. Lalaki yan. Yan, kaya pa mamili sa dalawa. Ito na nagpatayin. Tapos yung kakatayin po na dalawang lalaki, tama? Pero ito maganda sa ito. Hindi, yung sabihin na quick lang yan, yung proven Mr. Quick. Yun yung proven.
Ito po, wild type.
Gaya mo na pare.
Ito na, pinabigyan kayo yan eh. Pero ayan, may five, ayan, para sa lalaki yan.
Siyempre po, basta pumunta tayo sa Malabon, hindi pwedeng hindi tayo i-standby dito kay Moto Palaboy. Ayan.
Thank you, boss. Good morning, Boss Skipper TV. Yan, oh.
Yes po, thank you po. Ano po ba bagong alaga mo ngayon, sir?
Ayan, meron tayo dyan, cockatiel. Ito po yung cockatiel natin. 2,000 na lang po yan.
Ano tawag sa kulay nito?
Pearl.
Pero pareho, no?
Oo, pareho silang pearl.
2,000 isang piraso, isang Oh, mura na, oh.
Paris na po yan.
2,000 lang isang pares, oh.
Bihira po itong ganitong kulay, per.
Meron din tayo ditong half-sider. Kaya siya tinawag na half-sider kasi yung kanilang
Naintriga na naman ako dito sa upsider ni Boss Makmak eh.
katawan.
Alam niyo na nakaraan, meron siyang pinakita sa akin, napakaganda. Tingnan natin yung kanyang natira dito. Oh.
Kalahating puti, kalahating dilaw.
Oo nga no. Ano to, male or female?
Ito ay male. Ah, female. Female to.
Female. Proven na ba to, bro?
Na, hindi pa po. Ano, basal pa po sila.
Ilang buwan na yan siya?
Nasa 7 months.
7 months.
Ito naman, green naman yung ano niya.
Oh, ayan oh, green naman. Tapos,
Light feather niya sa ilalim, green.
ayun oh.
Tapos puti.
Ayan oh. Magkano ang isang piraso nito?
2K lang. Pero oh, kung ngayon kayo pupunta.
2K.
<laughs> Madali po tayo kausap. May bawas pa po yan.
Yes, syempre. Pag isang pares na,
Yan dalawang yan, bigay ko kahit na 3.5. Pag dalawa na.
3.5. Pero talagang original price niya is 4,000.
4K.
Pero pagka pumunta kayo dito, binili nyo,
At sinabi nyo, si Skipper TV, babawasan pa po natin yan.
ayun oh, syempre, pagka sinabi Skipper TV, babawasan po yan.
Ito ay, ano na, may may-ari na.
Ah, ito, ano na, naka-reserve na to.
Opo. Reserve na to, reserve.
Reserve na, syempre, ito. Ito naman po ay, ano ito, sir?
Ayan, albino tsaka Disino.
Albino tsaka Disino. Ang ganda. Ano, alin dito ang male? Alin dito ang cock?
Ano tayo dito eh, ungender tayo dito kasi hinuli ko lang sila sa flight, sila yung nagdikit.
Ah, hinuli lang sa flight, nagdikit lang sila.
Pero usually, karamihan, yan dalawang yan, galing siya sa OPA.
Galing sa OPA.
No, bigay ko lang yan, 2.5 lang, dalawa na.
2.5 ang isang pares. Ayan, oh. Alam nyo po, nung araw, nahilig ako sa mga ganitong ibon eh. Kaya nga nakilala ko to si Moto Palaboy eh. Tsaka si Sir John John. Kaya lang wala Sir John John ngayon. Yan, Disino, gustong gusto ko magkaroon dati yan eh. Hindi ko alam kung nagkaroon ako. Pero anyway, gandang-ganda po ako dyan. Tsaka yung ano yung isa, yung mas maganda rito.
Cremino.
Cremino. Yan. Ay, nagkaroon po ako ng Cremino. Kaya lang, siyempre, hindi ko na po kayang alagaan at nangangati lagi ilong ko, may allergies ako. Kaya binenta ko na lahat. Tapos, meron siya dito siyempre mga budgies. Ayan, oh. Ang gaganda ng budgies, oh. Kita nyo, oh.
Yan, 6,000 lang ang pares dyan.
6,000 daw po ang pair. Ayan, oh.
Sinabi nyo, Skipper TV, at pumunta kayo dito, oh, 5.5.
Ayun. Pagka daw po Skipper TV ang binanggit nyo at pumunta kayo dito, discounted, magiging 5,500 na lang daw. Ang lakas ninyo kay ano, ha. Moto Palaboy, ha. Ayan pa, oh. Ang lalaki nito, oh.
Higante to, sir, ah. Mga higante to, ah.
Usually, kung maghahanap pa kayo na mas malaki dyan, meron pa. Nasa bahay.
May mas malaki pa rito.
Kaya lang, iba yung presyo nun.
Ah, okay. Pero to, 6,000.
Yan, pang-abot kamay lang yan.
Magkano to? Parehas din, 6,000?
Oo, 6,000.
Ayan, ang ganda, oh. Alam nyo,
Yung nasa dulo, 5,000 lang.
5,000. Oh, kasi parang yung female,
Yung female kasi niya, medyo maliit, pero galing din po siya sa malaking ibon.
ayun. So, nagkakaroon pala ng variation din, ano?
Babawi naman kayo sa lalaki dyan.
Ayun, oh. Tingnan nyo yung lalaki, oh. Grabe, oh. Botchog na botchog, oh. Ayan, 5,000 daw po ang pair niyan. Tapos dito, bossing, sa mga ano natin.
Ayan, ano lang dyan, may 1,500, may 2,000, may 1,000. Dito, 1,500 pares.
So, ito, 1,500 daw ang pares.
Meron po 1,500 dyan pares yan. Oh. Alin dyan yung lalaki.
Ayan. Basta pumunta lang po kayo dito kung may magustuhan kayo. At syempre po, hindi po pwedeng wala kayo accessories eh.
Ayan.
So, meron kayo ditong pang hand feeding.
Yan, pang hand feeding natin. Ah, Mako formula.
Magkano yung ganito, bossing?
150, 70.
70 pesos. Yung 100 grams, 70 pesos.
100 grams.
Yung 250 grams, 150.
Ito, 150. Ito, 10 piso.
Anong tawag dyan, sir?
Ah, sabi nila mineral black pero puti, mineral white tayo. <laughs>
Yun na. <laughs> Nadali mo ako doon.
Yeah, di ba, di ba?
Mineral black, mineral white daw kasi puti eh.
Kasi may bumibili, bakit mineral black eh puti daw yan? O, di mineral white na lang tayo.
<laughs> Oo nga naman, nadali tayo ng Pilosopo Tasyo doon.
<laughs>
Magkano rin sa maliit natin mineral white?
10 piso lang po yan.
<laughs> 1 piso. Dito sa malaki,
Ito, sa malaki natin, 20 pesos.
20 pesos. Ayan. Grabe. Ang tindi, oh. Meron pa po siya doon mga ano, Alps 1. Alps 1 ba?
Ayan. Opo.
Magkano dyan sa Alps 1 mo, bossing?
Sa one natin dyan, ano lang yan, kahit 700 lang yan, pwede na yan.
700, kahit daw 700, pwede na. Ah, kita nyo.
Oo.
Negotiable pa yun kung sakali.
Oo.
Imagine nyo po yan, oh. Alam nyo po, eh, matagal ko ng kaibigan to si sir, eh. Simula nung mahilig ako sa pag-iibon, nakita ko na po yan dito. Even before pandemic pa po. Pero syempre, dahil magkakaibigan tayo, hindi natin nakakalimutan isa't isa, di ba?
Ah, syempre.
Baka may shoutout ka, sir.
Ang tunay na pagiging magkaibigan, walang dinadaan sa pera-pera yan. Mahirap maghanap ng tunay na kaibigan, kaya ingatan niyo po yun.
Syempre, di ba? Tama po, tama po.
Shout out sa inyo sa mga customer ko. Kailangan natin ng budget ngayon. Bumili na kayo.
Yes. Alam niyo po kung bakit kailangan niya ng budget? Kasi may sinabi siya sa akin sikreto nung nakaraang 3 weeks ago, nung huling punta ko dito.
Siya daw ay nagpapagawa ng kanyang ibunan. Oo. Kasi nga, bumagyo nung nakaraang buwan, binaha.
Binaha. Kaya kailangan natin maghabol ng taas.
Yes po, itataas. At alam nyo, ano yan, biga pa lang ba yun, biga? Magkano aabutin?
Biga pa lang. 180.
180,000.
Biga pa lang.
More or less, approximate mo, magkano lahat-lahat?
Mga 250.
250 tapos na yon.
Oo.
Imagine nyo, binibiro ko nga, baka mamaya, mas matibay pa yung kanyang ibunan kaysa sa kanyang bahay.
Yan, yung 215 yun, pang ano lang yun, ha?
<laughs>
Hindi yung pambigating mga may engineer. Kumbaga, gawang ano lang yun, pangmasa.
Yes, tama.
Kasi kung magpapa-engineer tayo, 215 yun sa engineer pa lang yun.
Budget meal. Oo nga. Siyempre, gagawin ng engineer, kailangan matibay talaga, tsaka standard, no?
Oo, standard.
Yes, tama po.
Baga sa ibunan lang naman yun.
Correct.
Kumbaga, para maging safety lang yung mga alaga natin.
Tama po. Imagine nyo ha, hindi po porke sabihin natin, ibon lang yan, hindi po ganon.
Ay, hindi.
Hindi po yan.
Malaking bagay ang ibon.
Oh.
Napapatawa kayo niyan kahit wala kayong pera.
Tama, tama. Tsaka stress reliever po yan.
Napapasaya kayo niyan. Oh.
Di ba?
Malaking tulong sa atin ang ibon.
Ayan. Tama po. Baka may shoutout ka, bossing.
Yan, kay Nanay Pe, tsaka kay Tatay Sen. Yan. Ingat kayo palagi. Sa lahat ng hindi ko nasabi yung pangalan, dyan lang kayo.
Ayan.
<laughs>
<laughs> Salamat kaibigan. Salamat po ha.
Okay, thank you, thank you. Skipper TV, huwag niyo pong kalimutan mag-like and subscribe.
Salamat po. Ayun oh. Ayun oh. Thank you po.
Papel nakuha na eh.
Magkano po yung kanyang hand feed?
Dito pa 170.
170 lang.
Sa ganito naman mga green, 150.
150. Mura na.
Ito mga clear pipe.
170 na po. Ano nga linya na ito, sir? Ang ganda oh.
Green Ewing, Opa Pale, Split Dilute, saka Green Ewing, Opa Dilute, Split Pale.
Magkano pares ito, sir?
4K po, 4,000.
4K. Ano, mura na. Ang ganda oh. Para naka-helmet oh. Meron pang ano oh, meron pang yung dibdib oh. Tingnan niyo yung dibdib. Tingnan natin yung dibdib. Pakita natin yung dibdib. Ayan oh. Kita niyo yung dibdib oh.
Haba ng pagkapula.
Punong-puno. Punong-puno nung yung ulo. May helmet na. Meron pang apron. <laughs> Di ba? Oh. May sash pa. Grabe.
Project Opa Pale Dilute.
Oo. Ano pa medyo mabigat-bigat mo dyan, sir?
Ito na, Project Crimino Opa.
Cremino Opa. Magkano yun sa ganito, sir?
2,000 tayo dyan.
2K isang pares. Oh, ayan, oh.
Pang project yang Parblo, Split Opa, Split Ino. Texting Pack, saka Blue Opa, Split Ino.
Ayun, oh. Matindi, oh. Oy, may red factor.
Ayan, red.
Pablo natin.
Ayan, oh. Ganda, oh.
O baka sa swerte, mabili. Sa vlog mo. Isang ano, yung isa possible RF at saka isang visual RF.
Isa visual, isa possible. Magkano dito, sir?
Dito sa parisan na to. Pagka siguro dalawa, 15K.
15K isang pares. Pamura na yon.
O, mura na yan.
Oh.
Split opa pa yung lalaki.
Dito po yan, ha, sa tropa ng mga ugba. Ayan, oh. Ayan sila, oh. Matagal ko hindi nakita to mga to. <laughs> Kilala po mga breeders po yan.
Ayan, gaganda ng mga wild type natin, mga bossing.
Ayan, oh. Mga wild type. Magkano sa wild type mo, sir?
Sa wild type natin, sa mga big size, 3.5.
3.5 isang pares. Ayan, oh.
Ganda. Meron tayong Disino Opaline.
Grabe, oh. Sino Opaline? Magkano dito, sir?
Disino Opaline natin, 2K.
2K. Ano to, male? Female?
Ganyan eh, sex link hen. Sex link hen.
Ano pa, proven na? Hindi pa.
Hindi pa. Hindi pa. Bata pa yan.
Bata pa, oh.
Going 3 months. Meron tayo dito ng Lutino na split Opa at saka albino Opaline na hen.
Ayan, oh.
Project Lutino Opaline.
Magkano to, sir?
Dito sa palitan na to, bossing, 3.5 lang.
3.5 lang. Mura na yan, oh. Quality po yan.
Mga mura na, meron tayong mga murang albino, yan, back to back na pula mata. 1-2 lang ang pair niya.
1.2 albino.
O, pair na yun.
Pair na yun, oh.
Ayan, meron din tayo mga Opa Dilute at saka Opa Pale Project. Opa, ito siguro ano lang to, 2.5 lang. Ayan.
2.5. 2.5 lang daw yan, oh.
Napakarayan natin dyan yung mga pangmasa. Ayan yung mga ayan, meron tayong mga yang na mga table Lutino. Table Lutino natin, 700 lang.
700 isa.
Yung bull yellow natin, 400 lang.
400 yung Bulselo.
Ayan, mga opaline natin, 300 lang isa.
300 lang ang opaline.
Mga budget meal na lang, may tawad pa yan ha.
Budget meal, oh. May tawad pa yon, grabe.
Ayan, mga bulls white naman, 800 lang mga boss.
Bulls white. Nakita nyo, oh. Yung Bulls white na nag-aasul-asul pa yung pakpak, oh.
So, meron tayong bi dilute at saka blue split dilute, 800 lang yung ganito natin ngayon.
800 isang pare, sir.
May dilute ka na, violet pa.
Hindi matataga ang pagbebenta eh.
Ayan, yung naghahanap ng Disino sa atin, ito, ayan, meron tayong pair ng Disino.
Isang pair ng Disino.
Non-OPA, no, kaya 2K lang silang dalawa.
2K yung dalawa. Grabe. Panalo na kayo dyan.
Mga pangmasang perso natin, ayan, 800 lang sa pares.
800 isang pares.
Banded pair na, ayan, mga molten na.
Kakatail mga boss, ayan, marami tayong kakatail.
Magkano po sa kakatail, sir?
2K lang ang pares. May tawad pa rin yan. Negotiable pa yun.
Negotiable pa, 2K ang pares.
Okay na lang, negotiable pa. Ayan.
Grabe, oh.
Ganda. Mga Parblue Opaline natin, 1K lang ang isang pares niyan.
1K lang, isang pares.
Pili lang kayo dito mga boss. Pasya lang sa...
Ano nga ba ang number natin, sir?
Yung pa rin naman, 0932-426-9081.
Ayan. Si Ka Elias lang po, hanapin natin. Thank you po, thank you. Para po doon sa mga gusto magkaroon ng mga alaga, ng mga ibon or manok, ito po, may meron sila binebenta rito mga used na cages. Second hand. Magkano po yung ganyan, bossing? Ah, kay Boss Marvin? Ah, okay, okay. Kay Sir Marvin pala to. Ang kakapal ng alambre, oh. Ayan po, kung gusto niyo bumili ng budget meal na swak pa naman sa budget at pwede pang gamitin, lilinisin niyo na lang po at saka siyempre pwede niyo pong i-repaint. Ayan. Ito po yung mga second hand, yung mga gamit na. Kung hindi naman po kayo maselan, siyempre po, pwede ninyong bilhin to. Ayan, may flight cage pa rito. Oh. Ayan, oh. May mga flight, ayan po. Pumunta lang po kayo dito, ipagtanong kung magkano po ito. Sigurado po pwede niyo pantawaran to. Ayan. So sabi nga po sa inyo, marami kayong matutunghayan, marami kayong pagpipilian po dito. Meron pa rito mga bird carrier, ayan po. Oh. Mga maliliit na kulungan na meron din mga, ano nga tawag dito, ne?
Ay, boss.
Ano nga po tawag dyan?
Boxer.
Ano to?
Cattle bone.
Cattle bone. Magkano isa? 35 pesos. Ayan, oh.
O, pangatuyo na yan, boss.
Oh, mga tuyo na, cattle bone para sa lovebirds ninyo. Parakeets, budgies, tsaka African lovebirds. Ayan. Meron silang mga accessories dito. Meron silang mga, ayan, oh, mga lock para sa pinto, para hindi mabuksan ng mga African lovebirds nyo. Yung mga African lovebirds kasi matatalino po yan eh. Ayan, oh. Marunong po magbukas ng pinto ng ano yan, cage yan. Kailangan lagyan nyo nito. Pagka wala, goodbye yan. Lilipad po yan sigurado pag nabuksan nila. Tapos ito, meron din sila rito ng Kerene. Mga Lalagyan ng patuka. Tsaka inumin. Ayan po. Po nagpapasalamat ng lubos. Nagpapasalamat po ako ng lubos sa lahat po ng subscribers at followers ng aking channel, Skipper TV. Nawa po para po doon sa mga viewers po na hindi pa nakaka-subscribe, please subscribe po sa my channel, Skipper TV. Ma-appreciate ko po yun. At kung meron po kayong comment or suggestion, open po ako dyan. At marami po salamat. Ito po ang araw na Sabado dito po sa Pet Market ng Malabon na talaga naman pong binabaha ng mga customers ngayon at mga sellers. Salamat po.